Hi! Good evening! Welcome to my channel. Hello, mga ka-viewers. Ayan, mayong gabi o magandang gabi sa lahat dyan. Ayan, dito kami ni Inday Tisay. Again, again, and again. Ayan. Inday Tisay is busy to watching the Cocomelon. Ayan. Ayan, time check is 6 o'clock. Ayan, doon. Ayan. So guys, musta po kayong lahat? Ayan. <laughs> Dito kami ni Inday Tisay ngayon sa bed. Ayan. Ayan, nagpalamig muna kami sa aircon. <laughs> Kasi sobrang init sa Mindanao. Ayan. Makulimlim. Parang gusto umulan sa labas. Ayan. Ayan. Higa-higa muna kami, Inday Tisay. Ayan. Ayan si Inday Tisay. Ayan. Good evening to all. Hi. Inday Tisay is here again to say hi. Very sweet, Mom. Where you going? Donut eh? No. Ayan guys, musta po kayong lahat? Ayan. Ayan, sobrang busy po ang momshie nyo buong araw. Ayan, so ngayong gabi na lang muna ano kami mag-vlog ni Inday Tisay kasi may ano kami, nagpapahinga muna kami doon sa kwarto bago kami kumain, lumabas kumain ng dinner. Ayan. Ayan guys. Nagpapahinga muna kami. Ayan, musta po kayong lahat? Okay lang po ba kayo dyan? Yung mga ka-viewers natin, ayan. Musta mong tanan, mga taga Cebu? Ayan. Ayan, yung weather natin is ano, parang cloudy sa labas. Parang gusto umulan ata. Ayan. Ayan, musta na kamo guys? Ayan. Okay lang ba? Yung mga ano, mga nag-work dyan, yung mga momsi dyan na 24, 24, ano, 24/7 yung ano, <laughs> or over 24 hours yung serbisyo o ano, every hour na ano talaga nagbabantay sa mga baby kagaya ko, ayan. Kung saan ako, nandun din si Inday Tisay sa tabi ko. <laughs> Ayan. Musta po kayong lahat? Ayan. Inday Tisay here is calling, calling. Ayan. Ayan, busy po siya. Hi, Inday Tisay. Hi. Hi. Ayan. Nilapag na namin yung kama namin guys. Kasi sa ano, sa baba na kami matulog kasi ano, yan na talaga, bawal na talaga sa yung bed na bed frame na. Kasi baka maano, muambak si Inday Tisay ba. Ayun na, it's calling back. Well on bush. Look, just what's that? That's your favorite, Inday Tisay.
Ayan guys. Ayan, open pa yung window natin. Hindi na ano, hindi na, makulimlim na talaga sa labas. Ayan, makulimlim na talaga. Wala nang ano, wala nang araw. Hindi na makita yung ano, kapaligiran. Gabi na talaga. Ayan. Ayan guys. Iko-close ko na yan mamaya pag hindi na magtingin si Inday Tisay ng movie kasi ayan, nilagay ko muna sa window para ano. Ayan, higa-higa muna tayo mga kamamshi. Ayan, habang ano, habang wala tayong ginagawa, higa-higa muna tayo. Ano muna natin, ihiga muna natin yung back natin kasi na-feel ko talaga yung likod ko, masakit na talaga. Wala tayong pahinga buong araw. Ayan. Ayan, nagsasaing, habang nagsasaing ako ng kanin, nagpahinga muna kami ni Inday Tisay. Tapos, pag maluto na yun, pakainin ko, pagkain na kami ni Inday Tisay ng hapunan, tapos matulog na. Ayan, ang kalat. Ayan, inano na niya yung ano, yung beer niya doon. Ayan, kalat ah. Pero okay lang yan. Kasi may bata tayo, ayan. Ayan, ingat-ingat po kayo. Yung mga worker, mga viewers ko na nag-work na pa uwi ng bahay ngayon gabi. Ayan, ingat po kayo sa pag-drive. Ayan, ingat-ingat po kayo. And then, take care always. Ayan po. Ayan, yan lang po ang update namin. Ayan. Ayan, thank you for watching my video all the time. And please subscribe my channel with Inday Tisay here. Okay. See you later or see you next day or see you again. Okay, thank you and bye-bye. God bless all. Say bye-bye. Say bye-bye first. Hi. Ayan, busy talaga si Inday Tisay nanood ng ano niya, Cocomelon. Busy talaga siya sa Cocomelon niya. Okay.